Kung usapang ambagan lang yung pag-uusapan natin dito, ito, makinig kayo. Ha? Makinig kayo. Ngayon, dahil sa talo ni Tanggol na pinagsasabi na 6.4 million, nakasangla, nakakolateral ngayon yung bar na pinagtatrabahuan nila na posible silang matanggal. Yung bar na tumanggap sa kanila kahit is convict sila. Ngayon, kung totoo may malasakit kayo kay Tanggol at Bubbles, dapat sinabi nyo to kay Boss B na hindi mo naging collateral yung bar niya. Ha? Ilan games ba sila naglaro? Ha? Hindi lang 6.4 million. Hindi lang yung pinag-usapan dito. Kasi bago umabot sa 6.4 million yung pustahan, marami pa silang laro pinanalo ni Boss B. Ngayon, kung hindi nyo naisip yan, ito yung senaryo ng laro. Nag-umpisa to sa first game na 100,000. Game 1, panalo si Pablo. Ngayon, dublado, 200,000. Game 2, panalo pa rin si Pablo. Dublado, 400,000, panalo pa rin si Pablo. Ngayon, game 4, dublado, 800,000. Panalo na si Boss B, di ba? Ngayon, dinubli pa rin, 1.6 million. Panalo pa rin, di ba, si Boss B? Ngayon, sa game 6, ginawang dublado. Naging 3.2 million. Di ba panalo pa rin si Boss B kaya pinalitan ni Tanggol? Ngayon, kung titingnan nyo yung game 7 na panalo si Pablo, si Boss B, meron ng 5.6 million na panalo. Ngayon, yung panalo lang ni Pablo is umabot lang sa 700,000 plus ng 6.4. So, yung total na panalo ni Pablo is 7.1 million lang versus doon sa panalo ni Boss B na 5.6 million. So, ibig sabihin sana, yung talo lang dapat ni Boss B is 1.5 million, hindi 6.4 million. Kayang bayaran ng bar ni Boss B yun, na hindi na sana umabot sa naging collateral yung bar nila. At hindi sana manganganib ngayon yung idol ninyong si Tanggol at si Bubbles sa Batang Quiapo. So ngayon, sino yung may malasakit? Ha? Sino? Oh, 1.5 million lang sana. Ngayon, nagbabayad kayo ng 6.4 million. Pag-isipan natin yan kung sino ngayon yung may malasakit. Ha? Ayan. Ayun lang, no? So, ayan na.